Talaga nga namang napakasarap po nitong liempo kapag kainihaw nyo tapos ay lalahokan pa natin ng mga ibang sariwang rekado. Hindi nyo po matatanggihan ito. Nabasa ko po kasi yung comment nyo na magluto daw po ako ni Re. O iniba ko lang po yung ibang rekado. Panoorin nyo po kung paano ko ginawa ang isa sa mga request nyo. O simulan na po natin. Paki-like and share nyo nga po itong video ngayon pa lang at nang ganahan naman po akong mag-post ng ulam na pasok na pasok sa bulsa natin at sa panlasa nating lahat. Isang malaking tipak na liempo po na mahigit isang kilo. Pwede nyo pong pakuluan sa maraming tubig na may asin at saka po laurel hanggang sa lumambot. O kaya naman idiretso po nyo sa parilya na. Basta hugasan nyo po ng muna bago nyo lutuin. Kung kayo naman po ay may air fryer, katulad po ni Ray, yun na po ang gamitin nyo. Isinama ko na rin po yung tokwa na pinagulong ko lang ng konti sa cornstarch. Kung maitatanong nyo naman, four hundred degrees Fahrenheit po o two hundred five Celsius sa air fryer po. Mga forty-five minutes ko po itong ginawa bago po lumabas ng ganiria. Pwede nyo pong tagalan kung gusto nyo ang pag-iihaw, kung gusto nyo mas malutong pa yung balat. Kung okay na po sa inyong ganir ang itsura ng liempo, eh luto naman po ito sa loob na eh. At juicy juicy. Kaya po pinalamig ko muna sandali bago ko po tilad-tilarin. Gusto niyo po ba itipak-tipak ng liempo para isang subo ng liempo tapos ay ilang subo ng kanin? Matipid, di po ba? O kaya na may hiwain ng mas maliit, diskarte niyo na po yun. Kayo po'y pagkakain na, tsaka niyo po paghalu-haluin ang mga sumusunod. Ang ating liempo, ang tokwa, haluin niyo po muna sandali yan. Sibuyas po na mahahaba at maninipis ang hiwa. Ganon din po ang ginawa kong hiwa sa luya, manipis na mahaba. O baka malimutan niyo po ha, pinitpit na bawang. Damihan niyo po. Pampakulay ng ulam, siling pula. Haluin po muna natin yan. Kung kayo po'y kasama ko pa sa bahaging ito ng pagluluto natin mga kaibigan, maraming salamat po. Pakibanggit nyo nga po kung taga saan kayo at nang mabulyawan na po kayo ngayon. <laughs> Hello po sa mga suki nating palaging nakatutok sa mga niluluto ko. Salamat po! O isunod na natin ang tatlong siling labuyo para po kasing mas maganda kung may konting sipa ang ulam pag maanghang, di po ba? Kinchay, o kaya na may sibuyas na mura para matingkad po ang kulay. O wala pang lasa yan ha dahil hindi pa po tayo tapos. Asin lang po ilalagay natin. Pamintang durog. Tapos po'y suka. Tikman nyo na muna at kayo na po ang bahala kung ayos na ayos na sa inyong lasa. O tapos po ilagyan natin ng kaunting toyo. Kalamansi o lemon juice, patakan nyo po. O pwede na po kayong tumigil dito dahil kompleto na yan eh. Pero kung gusto nyo po ng creamylicious, lagyan nyo po ng konting mayonnaise. Siyempre, meron po kasi tayong ilang mga kaibigan din eh, na ang gusto'y creamy eh.
Parang kulang po ng kinchay itong ginagawa ko, kaya eto magtatadtad po na ako ng kaunti tapos isasama ko na. Alam nyo kung ulam lang po ang usapan natin, pakiwari ko po'y ayos na po ito sa ulam. Kung kayo po'y nasa bahay at nasa bahay na rin si Sir, ipagtira nyo po ng konting pulutan. Basta, wag nyo pong paghahalu-huluin ang mga rekado kung di pa kayo gayak na gayak nakakain. O mag-comment po kayo din sa baba't babasahin ko ha. Ron, eto mga rekadong gusto ko sanang ilahok mo sa ulam natin sa susunod. At nang medyo mura-mura ng konti at madaling hanapin sa palengke, hindi yung paikot-ikot nahihilo na kayo eh. Saan ko ba hanapin tong nilagay ng mga ingredients ni Ron? Wala pong ganon. Basta, madaling lutuin, madaling hanapin, boom, boom, boom. Tapos, kahit pa wardi-wardi, masarap ang lalabasan. Nagustuhan nyo at ng pamilya nyo, yun po importante. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po, bukas ulit.